Hindi pa rin natatagpuan ang ulo ng pinugutang security guard ng niloobang car dealer store sa Quezon City noong Pasko.
Ayon sa mga pulis, mismong mga katrabaho ng biktima ang salarin na sinubukan muna siyang kuntsabahin bago ginawa ang krimen. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Pinalang hiya po eh, na hindi po maiisip na gawin ng normal na tao.
Hindi matanggap ng pamilya ng security guard na pinugutan sa loob ng car dealer store sa Quezon City noong Pasko na mga katrabaho pala nito ang may pakana sa karumal-dumal na krimen. Subsob sa mesa at nawawala ng ulo ng abutan ng mga otoridad ng bangkay ng singkwenta anyos na biktima na si Alfredo Tabing noong December twenty-five. Hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan ang ulo ng biktima. Unang inakala ng mga pulis na personal na galit ang motibo sa pagpatay sa C Q, pero kalaunan, iba ang nadiskubre nila.
Meron din palang nawawalang uh, vault at uh, pera sa uh, establishmento na to, sa Ford. Uh, uh, amounting more or less uh, four, uh, three point six million. Para may sakatuparan nila at uh, makuha nila yung pera, uh, maaaring uh, napatay nila yung
Lumalabas nga rin katrabaho ng biktima ang mga sospek. Yan ay sina Jomar Organes, staff at tagatimpla ng kape sa mga customer, at si Michael Caballero, driver sa car dealer store. Planado raw ang krimen ng dalawa at posibleng sinubukang kuntsabahin ng gwardya pero hindi pumayag.
etong uh, suspect natin, uh, uh, chinachat si victim natin. Una-una, inaalam niya kung sino yung magjo-duty at kung ilan ang magjo-duty that time.
Hindi na raw pumasok ang dalawang sospek matapos ang krimen. Hinala ng mga pulis, nagtago na sa Bicol ang mga sospek. Posible rin daw na konektado ang mga sospek sa isang local criminal group. Halos mag-isang buwan na mula na mangyari ang karumal-dumal na krimen. Aminado ang mga pulis, isa sa nagpatagal na kanilang investigasyon para matukoy sana kaagad ang mga sospek ay ang kawalan ng gumaganang C C T V sa lugar mula pa Pebrero ng taong twenty twenty-two. Sa isang text message, sinabi ng Quezon City Department of Public Order and Safety na posibleng makansela ang permit ng car dealer store oras na mapatunayang lumabag ito sa ordinansa na nagre-require ng C C T V sa lahat ng business establishment. Ang mga sospek naman, sasampa na ngayong linggo ng reklamong robbery with homicide at carnapping dahil nawawala rin ng cellphone at baril ng C Q, pati ang sasakyan sa tindahan na ginamit nila sa pagtakas. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.